Ay, Jojo, may nagsabi. Kaya daw masarap ang buhay mo dahil wala ka daw asawa, malaya ka, like, kaya lagi kang kung saan saan nakakapunta at nakakapag-inom. Ano masasabi mo doon sa nagsabing yon?
Ano masasabi? Ang aga mo mag-asawa eh. Kaya, magdusa ka at namatay ka. Tayo sausawan.
Eh na, ya, asin.
Ano yan, mangga? Walang yan.
Oh. <laughs> Ano ka, kaya pa? Oh, tsinelas. Oh. Tsinelas. Aba, aba. <laughs> Tsinelas. Ay, tayo mo sa taas. Aba, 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 aba. Ano ka, hindi ka kaya umahon? Up. Ano, hindi ka nasasama susunod? Ah.
Dami, dami kong pera ko eh. Nahihirapan na eh. Wala nga ako eh. Dapat ngayon mo. Hinga na.
Ano?
Putang ina yan.